Inamin ni Senator Bato de la Rosa na sa opisina niya nga galing yung resolution kung saan sinasabi na i-dismiss na daw yung impeachment complaint against kay Sara Duterte. If you haven't seen the resolution, ito po yung resolution. Nagbigay sila dyan ng dahilan kung bakit dapat daw i-dismiss na ang impeachment complaint against kay Sara Duterte. Hindi katanggap-tanggap dito, eh ito. Una, kasalanan yung mga senators kung bakit hindi agad na aksyonan yan. Bakit nagtagal yan ng 4 na buwan, di ba? Mula nang ipinasa sa inyo yan, dapat kaagad-agad inaksyonan nyo na yan. Tapos ngayon, ibabalik nyo, sasabihin nyo na wag na nating aksyonan, i-dismiss na natin kasi naglapse na. Eh sino bang nagpalapse? Di ba kayo? Di ba dapat pagkatanggap nyo, inaksyonan nyo na yan? So sinong may kasalanan? Taong bayan? Pangalawa, sabi nyo na deny na ng karapatan for speedy disposition of case si Sara Duterte. Eh paano naman po yung karapatan namin mga tao?